So, welcome Relardz TV. Okay. So sa karon, mga ka-idol, naa na pud ko sa akong area.
Ano?
Karon, mga ka-idol, magluto ko og mukbang.
Ganda, no?
Okay. Basin matingala mo, mga ka-idol, nga unsa nga klase ang akong mukbang nga lutoon. Okay, no? Kung gusto kang mahibaw, tiwasa ug humana og tan-aw ning akong video. Kung bag-o pa lang na mo nasaad sa akong channel, ayaw kalimot, mga idol, i-subscribe, Pinduta ang bell, okay, pinduta ang bell again, para masundan ninyo, mga idol, ang mga sunod upload na mga videos ko.
Talaga. Talaga. Talaga.
Thank you! Mo ni akong gingon, mga ka-idol, nga nakakaiba or difference ulahi ang mukbang mukbang nga akong lutoon. Okay. Karon kini mais ako ni siyang harbison kay akong lutoon og mukbang. Sige, mga harvest ako, mga ka-idol.
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Okay, mga ka-idol. Morning mukbang nga akong lutoon. Okay no, karon i-finalize na nako ang akong lutoon nga mukbang. Okay. So bisan makaingon mo nga unsa nga klase nga mukbang ang akong lutoon nga naa man ko diri sa bukid.
Walang hiya ka!
Okay. Ang akong lutoon karon nga mukbang nakakaiba or kanang lahi siya ba nga mukbang ba. So karon mo ni akong lutoon nga mukbang. Okay. So kani nga mukbang nakakaiba to. So ako na ni siyang lutoon.
Wow ka!
O, kini mais. Okay. Sagulan ako og gabi. Mukbang ni, mga ka-idol.
Wala kang awa!
Kini kamote. Kini saging. Oh, saging ni, mga ka-idol. Mo ni akong lutoon nga mukbang karon oh, mukbang.
Bakit ganon?
Mukbang. Okay, karon ako na siyang sabawan kay ako nang lutoon.
Okay. Walang para musamot og kalami ang akong mukbang, mga ka-idol. Sagulan ako siya, mga ka-idol, og asin. Mora niya akong timplada, mga ka-idol, asin lang. Ako na siyang takluban. Idol, no, so karon ako nang gidabdaban ning kaldero para lami og luto ning akong giluto nga mukbang.
Pambihira ka naman!
So okay, no. Karon medyo kay luto naman ni ako na siyang hukaron, mga ka-idol. Okay.
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Ooh. Eh. Agoy. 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 Bangos eh. Dul. Ay, Lord.
Wow, ang sarap!
Pero nga nag-video ko eh. So, sa karon, mga ka-idol, kini lang sa ang akong i-represent sa inyo nga mukbang. Okay, no? So, tingali murag mabusog na ko ani nga mukbang akong giluto.